Ang puso ko'y
Candidate number five, yeah, is from Banawang Bagac.
For today's ganap nga ay dadayuhin nga natin ngayon ang isa sa mga pinakaliblib na lugar dito sa Bagac Bataan. Kaya naman nandito na nga kami at paalis na nga kami at medyo umulan pa nga. Mabuti na nga lang at maya-maya ay narating na nga namin dito sa Barangay Binuangan dito sa Bagac Bataan. For today's video nga ay piyesta nga dito at dito nga gaganapin yung kanilang Miss Gay Pangkalawakan. Hindi naman ako makahindi kasi nga ito nga si Inay Amaya Orga dito, kaya naman sumugod pa rin ako kahit sobrang layo naman ito talaga na halos ang likod daw nito ay Mariveles, Bataan na. Siyempre present din dyan sa Oliviang Ulupong na nakapalda pa, nakala mo medyo red. Nakakatuwa nga at sobrang babait ng mga tao dito at talagang inisikaso nga kami at pinakain pa nga kami dahil nga mismo piyesta rito, kaya naman napasayaw na nga sa Inay Amaya. Medyo na late na nga nung nag-umpisa eh kasi nga paambon-ambon pagkatapos eh wala pa nga covered yung court dito. Kaya nga eto na nga at nag-umpisa na at pinakilala na nga mga hurado for today's video. Wala na nga patumpik-tumpik pa at tirapan na nga ng mga ating kandidata yung kanilang national costume. Konti nga lang yung mga candidates dito eh kasi nga naman eh paano ba dadayo dito eh sobrang layo naman kasi talaga. Pero in fairness naman, sa sobrang layo nga nito ay gantong itsura lang ang makikita mo.
Ah!
Eme.
Ah, balik mo na lang yung kurtina. Hello po, pakipatay na lang po, pakistop po.
Bali, walo nga lang ang candidates nila dito kaya naman talaga magpupukpukan na lang sila dito kung sino ba talaga ay mananalo sa kanila. First time ko nga lang dito at halos ilang oras talaga namin binahe itong Barangay Binuangan Bagac Bataan na to na talaga naman napakalayo. Kaya naman medyo maaga nga kami umalis sa amin para makarating nga dito. Pangasa nakakaloka dito ay talagang wala kasignal-signal, mabuti na nga lang at merong wifi sa barangay. Habang rumarampa nga yung mga akla ay bigla na naman umulan kaya naman hinawakan na lang nila Anay Amaya itong tela para magsilbing bubong. Mabuti na nga lang at hindi nagdedere-derecho yung ulan, paambon-ambon lang. Kaya lang inaambunan nga ako kaya naman talagang sumakit yung ulo ko. Ito nga't lumakas na nga kaya naman sumilong muna kami at nag-stop muna yung program. Medyo minamadali na nga yung contest eh baka nga kasi magdire-diretso ang ulan at eto na nga't inirampa na ng mga aklo yung kanilang mga swimsuit na talaga naman nakakaloka at nakakaaliw. Totoo lang eh ayoko talaga mag-judge ng Miss Gay pero pag Miss Gay pangkalawakan ay talaga nakakaaliw talaga, mas gusto kasi gaganahan ka mag-judge. Wala kang ibang gagawin dito kundi tumawa talaga, maloka na lang talaga sa mga eksena ng mga aklo. At eto na nga oh, nakita nyo naman oh, si Kuya parang nagbibiro lang. Bakla ba talaga to? Nakakatuwa nga lang dito sa barangay nila eh kahit naman talaga umaambon-ambon ay talagang hindi matitinag yung tao at talagang sobrang dami pa rin mga nanonood dyan. At maya-maya nga eh, dinalaan na nga ni Ina itong sahig, nilinis pa nga. Tapos nga eh, nagpatimpla nga ako ng kape kasi nga eh parang inaantok na nga ako sa mga eksena ng mga oklo. Eme. Sa totoo lang eh talagang sumasakit na nga yung ulo ko dyan, hindi dahil sa mga akla kundi dahil sa paambon-ambon at nabasa na nga kami dito sa harap. At maya-maya nga eh, eto na ang eksena.
Akala ko baga naman peacefully na kayo.
Ayan, ang saya-saya. Happy Fiesta!
Nagkagulo na nga ang mga tao dahil nga sa talent ni candidate number four. Eh, may mabuti na nga lang at meron dyan yung mga barangay para mag-assist. Kaya naman deloy-tuloy pa rin ang mga contest ng mga aklo. Eto na nga itong nangyari nga yung mga nakakalokang talent ng mga akla. Ay, dire-diretso na nga sa longgo na hindi ko na kinuwanan. Kaya naman eto na panglahatan na lang nga para makita nyo na ng sabay-sabay. Halos dire-diretso nga lang ang program at wala nang keme-keme pa para nga madaliin na baka mamaya nga ay umulan at eto na nga diretso sa awarding na. Pagkayari na awarding ay nagdiretso Q and A na nga tayo para malaman na nga natin kung sino nga yung panalo. Kaya naman isinukat ko na muna yung corona. After na yung Q and A at sa wakas ay eto, nakatakoronahan na nga yung ating Miss Gay Pangkalawakan dito sa Binuangan, Bagac, Bataan. Kaya naman maraming maraming salamat sa masayang experience na to at sa mga taga Binuangan, Bagac, Bataan. Yun lang muna for today's video. Bye!